Ito ako nagtatanim ng magnificum. Hindi na natin i-transfer siya sa mga maliliit na paso. Kasi dito ko lang siya nilagay sa may puno din niya. Tapos maugat. Di gaano siyang lalaki. Ilang months na to. Di pa rin. Ganyan pa rin. Kalito. Ayan oh. Ang liliit pa rin. Kaya i-transfer ko na lang siya. Para naman lalago siya. Itong magnificum na to, mahal ito eh. Binili ko to siya. Parang ang ano eh, mamamatay. Kasi hindi talaga siya kagandahan. Tapos kamahal pa ng bili ko noon yung pandemic. Kasi yung pandemic talaga, usong-uso yung bulaklak, di ba? Kaya, pero noon pa man dalaga pa ako. Mahilig na talaga ako sa mga halaman. Sa mag, hilig ako magtanim ng mga gulay, mga bulaklak. Kaya itong paligid ko, para na siyang gubat. Ang daming tanim. Ayan oh, marami akong ano eh, need i-transfer eh. Mag-ano talaga ako ng araw na maasikaso ko to sila lahat. Kulang naman ako sa mga paso. Ang dami nito. Ang dami kong mga bulaklak. Ang, ang nakakagaan kasi ng pakiramdam kapag ano, maraming halaman yung bahay mo ba, kahit kahit lang ma, kahit maliit yung bahay natin, basta maganda naman siya tingnan kasi yung ano, yung mga halaman, taga-ano sila ng ano eh, yung pollution, sila yung taga ano, taga-balanse. O diba, may nalalaman pa akong ganyan. <laughs> Na ano ko rin, nakita ko rin, na pakinggan ko rin yan. Yun din ang sabi nila, o ginaya ko lang, o ano ngayon. <laughs> Ano ba? Gusto ko lang mag ano. Pero parang totoo naman, diba? Huwag nang mag-react, okay? Nandito naman yung mga pusa ko. Kung saan ako pupunta, doon din sila. Ano ba, mga keti-keti? Kung saan ako, doon din kayo mga keti-keti loves. Ano na? Parang naubos ko na lahat ah. Ang liliit nang natira. Sobrang liit na. Pero marami pa rin siya. Siguro pag na yung maano pa rin, yung uso pa rin yung ano, halaman. Mapera na ako. Ang dami kong halaman eh. O diba? Ang ano pa, ang gaganda pa.
Saan ko ito ilagay? Thank you so much. Bye-bye.